So, hi guys! Kumusta? Ako nga pala si Lynlyn and today ay nandito tayo ngayon sa Shark Bite! Kung saan ay pwede tayo maging shark and yung goal natin is i-defeat natin yung shark. Ala, nasa barko ako ni ate! Ah! Wait, makikisakay ako! Oh no, the shark has been released. And I think nahulog ako sa bangka ni ate. Sabi ko na nga ba eh. Ala! Wala na. Bumaliktad yung bangka ni ate. Ate, pwede ba ako sumakay sa bangka mo? Oh, ayaw niya magpasakay, guys. Ano? Hala, biglang dumilim. Anyari? Yung moon natin, Nemo. <laughs> Ang cute! Ano ba yan? Hindi ko mahanap yung shark, guys. Paano ba malaman kung nandito yung shark? Uy, binunggo din ako. I think that one. Like yung color green sa malayo. Okay, ay hindi! Barko man yan. Nasaan yung shark? Oh my gosh. Di ko mahanap yung shark, guys. Paano tayo mananalo neto? Ay, ayun. Ano ba yun? Hoy, bumaliktad ako! Tulong! Ah! Okay, where's the shark, by the way? Oh, ayun! Nakita ko na! Ang liit! Guys, tulong! Pwede pasakay? Bumaliktad yung bangka ko! Yung pato ko na bangka. Wala akong baril. Wala palang bala, baril tuloy. Ano ba yan? Paano ko ba ito maano? Tulungan mo ko. Ayan. Ay, pwede pala siyang ibaliktad. Di ko alam. <laughs> Ayun na, bumaliktad din siya. Wait, nasa na yung shark? Ayun, nandun yung shark. Okay. Sharky! I'm here to shoot you. Wait, natatamaan ko siya, guys. Sharky! Where are... Ano ba yan? Bumabangga tayo. Sharky! Ayan, natatamaan ko siya! And bumaliktad ulit yung boat natin. Shark! Ayan, natatamaan ko. Unti na lang yung health niya, oh. Wait, nasan yung shark? Ayun. Ano ba? Hindi na natatamaan. Malayo kasi ata. Oh, really? Ah! Yung shark! Ah! Go away! Ah! Hinahabol ako! No! Kinain ako! No! Kinain ako ng shark! Hindi ako nakasurvive. No! Ang daya naman nito! Kinain ako! Patayin niyo yung shark! No, kailangan natin dito ng malakas dapat na boat eh. Wait. Meron lang tayong 100. Ay, survivors! And patay ako. Siyempre. Uy, nakatanggap ako ng 17 na ngipin. Uy, nasan ako? Hala, nangyari sa akin? Ay, nandun ako. Hala, ba't naging third person na tayo? I have 5% chance na maging shark ako. And yung Roblox, yung ulo yung naging shark. Okay. So, yung gagamitin natin boat is yung ducky boat pa rin ata. Ayan! Naku, sana makasurvive na tayo dito. And, ayan, the shark has been released. Ayan na yung shark!
Player lang din pala dito yung shark, guys. So, yeah. Goal natin is ma-terminate natin yung shark. Ma-kill natin siya for us to survive. Kasi yung first round natin is hindi tayo nakasurvive. Wala, ang cute naman nito. <laughs> Ay, binangga pa ako. Ang cute naman. Ayan, nasaan na yung shark? Isda lang yung nakikita ko. Pwede ko ba siya ma-shoot? Poop. Ah! Yung shark na dito, naririnig ko! Ah! Nakasalubong ko yung shark! Pumunta siya sa ilalim. Ano, baka bigla tayo habulin nun eh. Ano ba yan? Hindi ko makita yung shark. Uy! Huwag niyo nga ako banggain! Uy, di ko siya matamaan. Ah! Ba't papunta ako sa shark? Ayun, pa. Ang laki na damage ko, guys. Ayun, natatamaan ko yung shark. Ayun, oh, natatamaan ko yung shark, guys. Yan! Wala, malapit na siya ma-dead. So, makasurvive na tayo. Ang dami ko namang hit sa kanya. Hey! One hit na lang yung shark. But where is he? Okay, he's near us. Ayun! The shark has been defeated. Let's go! Uy, ako yung ano! <laughs> Top 1! Eh, let's go! Natatamaan ko kasi yung shark palagi eh. Let's go! Ba't parang ang dulas naman ng sahig nila dito, guys? <gasps> What? Ba't ganyan yung kamay mo? Pati yung paa mo! Ang weird! <laughs> And meron kang 35% chance na siya na ngayon naging shark, guys. Ako, baka tayo yung unahin yan. Kasi top 1 tayo kanina eh. Lucky boat natin yan. And kailangan natin mag-ipon, no? Ano kaya boat yung bibilhin natin? Ah, ito na lang yung lucky boat na may shield. Yan yung bibilhin natin, guys. Uy, hello! Same kami ng boat. Pato. May tatlong B. Ay, dalawa lang pala. May dalawang B. Hala, yung shark! Pasko! Hala! Tapos na yung Pasko, ha! Yung shark dito ngayon, guys, is may Christmas light. So, feel ko magaling siya na shark kasi may decoration siya. And ilabas na natin ang ating mahiwagang bang bang. And hinahabol ako! No! No! Teka lang! Ba't ako pinatay agad? Ang duga! No! Antayin na lang natin na matapos yung round kasi magaling yung shark dito. Hala, di ba ikaw yung shark? Ba't ka nandito? Ay, bali siya yung nagko-control sa shark nga pala, no? Oh my gosh. I forgot. And oh, grabe, ang dami nang nasira. The shark has won. What? Natalo niya kaming lahat. Ako yung pangalawang player na kinain niya. Duga. Wala man lang ano. Unti lang yung na-damage sa kanya. Ang galing. <gasps> Meron akong 16%. Feel ko yung magiging shark dito. Ay, hindi pala. Siya prank! <gasps> Pwede ba ako makijoin sa mga boats ng iba? Gusto ko mag-join sa mga ano eh. Yung may malalaking mga boat. OMG. Okay, madali lang yung shark, no? Pero kailangan lang pa rin natin mag-ingat. Wait, where's the shark? Sharky, where are You! Ayun, nandun! Tumatalon! Alam, magaling tong shark na to kasi tumatalon! Pew, pew. Di ko na siya natamaan, guys. Ang lalim niya. Lumalim siya, lumalim. Hindi ko siya mahanap sa ano, sa ilalim ng tubig. Nakikipag-meet up ata siya kay ano, kay Ariel. Uy, pwede ba natin kunin yung mga... <gasps> Uy, akala ko shark. Uy, yun yung shark ko! Nalulunod yung shark! Yung shark nalulunod! <laughs> Oh my gosh, di ko siya maano, ma-target sa screen ko. Ayun siya, oh. Gusto ko top 1 pa rin ako dito. Hey! The shark has been defeated! <laughs> Ang dali lang. Ay, ano ba yan? Hindi ako top 1. Top 3 ako, guys. Naka-bronze medal tayo. Pero at least meron tayo. <gasps> Uy, anyari sa akin? Wow! Wait, saan ito papunta? Ay, sa taas. Uy, uy, nahimatay ako <laughs> dito. Hala, ang lupit naman ng elevator nila. Bonus round voting. Extraction, pass the bomb. Sige, dito tayo sa extraction kasi madaming boboto doon. OMG! Sana hindi ako yung shark! Kasi bonus round to. Ayun. Eh! May pa-bonus round pala dito sa game. Hoy! Ang dami natin sa bangka! Ayun, wala pang upuan. Ano ba to bangka mo, kuya? Wala upuan? Uy, mahulog ako! Kuya! Wala na, nahulog na ako. Ayan, sabi ko na nga ba. Wait lang! Tulong! Help! Dapat pala hindi ako nakijoin sa ibang bangka eh. Tulong, please! Tulong! Huwag ako yun. Thank you. Ayan! <laughs> Ang bait mo naman! Ang bait mo naman! Ayan, time until helicopters arrive. Oh no! Yung mga kalaban namin, helicopter. Ay, wait, may helicopter na eh. Ano na gagawin? Babarilin ba yung helicopter? Oh, ano to? May shark din. Hala, may shark. Ano yun? Nahabol kami ng shark. Ayun. Hala, bilis. Hala, go. Ayan, ako bahala. Hindi ko natatamaan. Ayun. Bam, bam. Natatamaan ko yung shark. Hinahabol kami ng shark, guys. Ayun. Wait, may kinain siya sa, ano, sa ilalim. Uy, puntahan mo ulit yung shark. Nasaan na yun? Di na mahanap. Nano, nasaan yung shark? Uy, ano yung shark ko? Uy, natumba tayo! Uy, oxygen ko! Oh my gosh, di ko matamaan yung pating. Tapos bigla pang dumilim. Naabutan kami ng gabi, guys! Oh, what was that? Oh, nasaan na yung shark? Masyadong madilim dito sa ilalim ng tubig. Kuya, puntahan mo yung shark. Mabilis ka naman tumakbo eh. Unti na lang yung HP ng shark ko tapos meron na lang tayo 1 minute. Kuya, hanapin mo yung pating! Ayun, malapit dito. Ayun, yun, yun, yun. Uno, nag-reload pa. Ah! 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 Ba't ka kasi huminto? Ah! Nakinain na ako! Ba't kasi siya huminto?
Oh, wala! Ano ba yan, Benzaman? Charot lang. <laughs> Joke lang. Sinave ko kanina eh. Pero okay lang. Helicopters are leaving. Ano pa meron sa helicopter na yan, ha? Ano meron? Kung alam nyo nga, guys, comment nyo nga. Kasi di ko alam eh. Anyways, huwag nyo nga pala kalimutan mag-like, no? Sa video na to. Tutel! May nag-chat dito ng tutel! <laughs> Saan yung tutel? Ala, ayun! OMG! Tutel! Tutel! Saan yung tutel? Oh my God! Nandito siya. Uy! Saan mo dadalhin yung turtle? Patingin ng tutel! Kuya! Tumatakbo siya. No, patingin po. Ay, wala. Ayun, yun, yun, yun. Kuya, patingin ng tutel. Wala, panalo yung shark, guys. Ayun, oh, top 1 ako. Ako yung may pinakamaraming shoot sa, ano, sa pating. Eh, nasan yung tutil? Hala, ang cute ng tutil. Ano yan? Salbabida? Ay, salbabida! <laughs> Hala, ang cute! Wait, pwede ba ako sumakay? Wait lang. Ay, ano to? Bonus round voting. Infection. Ito, oil rig survival tayo. And meron akong 20%. Ah, ako na yung shark dito, guys. Ah! I'm the shark! No! No! Ayoko maging shark. Gusto ko na lang maging tutil. Wala na, iniwan ako ng tutil dito. Ano na gagawin ko? <gasps> Ito, equip natin. Ayan, nagamit ko kaya? Iba kayang shark na gamit ko? Okay, so let's go. Oh no, ang bilis ko tumakbo. Saan yung mga people? Ayun, may red mark doon. Tapos ano gagawin? Oh, powers ko. Ah! So, nandun sila lahat. Oh no, mapapatay ata ako nila dito. Oh no, hindi ko alam to. Kung paano to. Oh yun, may napatay ako. Yun! <laughs> Ay, anong tawa yun? Oh no, paano ako makapunta dun sa taas? Ayun, dan. Dalawa kayo. Ala, pwede ata tayo makatalon dito, guys. Sisirain ko yung buong ano. Ayan! Alam ko na yung gagawin ko. Sisirain ko yung buong place. Ayan, nasisira ko, guys. Ayan, mahulog kayo. Ayun, may mga tao dito. Uy, naglalag ako! Ano to? May tumitira dito, ha? Ayan! Hulog ka. And wait lang, hindi ko siya makuha. Isa na lang ata to. Haha, di ako maano. Nakikita ko to. <laughs> And isa na lang ata yung survivor. Ito siya. And, ayun, nahuli ko. Meron po ba? Hello? May tao po ba dito? Ayun, may pato. Ayun! Yes! The shark has... <laughs> Eh, nanalo tayo! Let's go! <laughs> Yay! Ang galing ko pala maging shark dito sa game na to, guys. Haha! Let's go!
<laughs> It was my first time being a shark. Now, where's the turtle? So, kung gusto niyo pa ng ganitong klaseng video, ay i-click nyo lang yung video sa screen nyo. At kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like and also, mag-subscribe! Maraming maraming salamat nga pala sa panonood and kita ulit tayo sa susunod na video ha. And by the way, thank you dahil umabot ka sa dulo ng video! Bye guys! Bye! Bye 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 bye!